Ang lalaki na nila guys, oh. twenty-six. twenty-six days. Kuro, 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 kuro. Baka ano to guys, next week mabenta na. Harvest na naman. Pero yung apat na poultry mas nahuli yun. twenty-seven saka twenty-nine dumating eh. Baka first week ng September ma-harvest. Oh. Kain kayo ng kain para ano, namimiss na kayo ni McDo.